Nakatry na po ba kayo magluto napakalaking kugita or pugita dito? Yan ayan oh. Siguro mga dalawang kilo ito oh. Yan, binili ko sa palengke, ayan oh. At ito na oh, at, uh, si, at linuto ko na dito sa aking rice cooker at ito na yung mga lamases natin dahil ay kikilawin natin yan ay yan oh. Hmm, napakasarap yan. <clears throat> What's up po sa lahat? Uh, unang uh, una po itong vlog ko dito sa twenty twenty-five. Uh, pumunta muna ako dito sa palengke para mapagbili ako ng kugita. Ito na, mayroon akong nakita dito napakalaking pugita. Yan ah. Siguro dalawang kilo to at pinalit at pinabalot ko na kay ante at uh, kina atin na uh, ano dito. Tapos ko nang bumili ng pugita ay, ay pumunta muna ako dito sa mga ano dito sa mga ay, mga lamasan. Yan, dito mangita muna ako dito ng ano ng lamasan. Ito nakakita na ako dito ng mga nang namaligya dito ng mga lamas. Ah, bumili na agad ako, hindi ko na pinagdugay-dugay at bumili na ako. Ito na, nakabili na ako ng mga lamasers natin. Pumunta na sa aking motor at papauwi na ako sa, sa aming bahay. Ayan, kinarga ko na sa aking motor at papauwi na ako kasi ah, galing ko lang dito sa aking trabaho at hinapit ako sa palengke. Pagdating ko dito sa bahay at di, kinuha ko na nat, kinuha ko na yung ating pugita na binili doon sa palengke. Ayan, napakalaki talaga yan. Mayroon uh, sasaladin natin tong pugita nito, napakalaki. At linagay ko na sa ato sa aking rice cooker at dito na ako magluluto dahil wala kaming panggatong, naubusan kami ng panggatong dahil palagi namang umuulan dito sa amin. Yan. Ang first step natin dyan, yan, hinugasan na yan, yan oh, hinugasan na yan at atin muna yan papakuluan ng tubig, yan. Mm, at kumukulo na, ayan, oh, bukal-bukal na. At pagkatapos na, hinabu hinabuan na, habuain na natin yan dahil atin ang lulutuin. At ang yung ating ating mga lamas dito ay atin ng hiniwa-hiwa, pati no yung ating mga bawang, uh, yung ating luya at saka yung ating sibuyas. Ito na, hinabwa ko na yung ating pugita at hiniwa-hiwa ko na at linagay ko na dito sa ating lagayan. Yan. Yan o, mm. Ito na yung ating mga lamas at kung ano na kung kung ano nakabantay kayo, uh, meron akong ano uh, linahi dahil ating ang adudubuhin. Ito lang mga galamay at ang ating kikilawin natin na sasaladin natin. Yan, simple lang yan. Lalagyan lang natin ng, ka, ng kalamansi o lamansito at at ang biyasong natin or suwa. Napakasarap yan na para pang pangpalasa ba, pangpahamot. At lalagyan na natin ng ating ano yan, ng sibuyas at saka luya. Yan o. Lalagyan na natin ng yan, sibuyas to, lalagyan natin. Napakasarap talaga yung ating semi-kinilaw nito na salad. Ayan o, ilalagyan natin ang ating pipino. Yan, simple lang atong ating ano dito, pipino yan o, lalagyan natin. <clears throat> Napakasarap talaga. Siguro nang mabubungkag naman ang bahaw nito ni nanay. Yan, lalagyan na natin ng konting asin yan.
At siyempre lalagyan natin ng sili para may paanghang. Masarap talagang kainan para, para pang merong paanghang or sili. Ayan, lalagyan natin. Lagyan natin ng sili at yan, inukay-ukay ko na yan. Yan, ukay-ukay na natin yan, inukay-ukay para maghalo yung lasa at saka yung mga kalamansi niya at saka yung mga lamas-lamas niya doon. Yan, at katapos ah, ito na yung ating kanin. Hinabuan na natin yung ating kanin. Ayan, kumuha muna ako ng sabaw dito dahil ito talaga mas ano, ganahan talaga ako mag ano mag magkuha ng sabaw ng, ng pugita dahil hinihigop ko yan. Napakasarap talaga yan. Kumukuha na ako ng kanin na pagkaaso-aso dito. Hindi pala ito bahaw ni nanay, bagong sinaing pala ito. Mm, yan. Mm, kain tayo. Yan. Ha, yan, kain tayo. Mm, ito, ito, ito. Mm, kain. Lalagyan natin. Yan. Lagyan natin ng pipino. Napakasarap talaga nito. Mm, lagyan natin. Yan. <clears throat> Lagyan natin. Mm. Yan, lagyan. Uh, ating takpan ng ating mga kanin. Yan. Napakasarap talaga yan. Mm. Yan, oh. Ating kumutin. At saka atin isubo. Ayan, kain, kain, kain. Kain tayo, kain. Yan, mm, napakasarap talaga. Dahil dahil unang una ko itong vlog sa twenty twenty-five. Uh, yan, no? Dahil hindi pa hindi pa ako makapunta doon sa ating area, sa ating bukid, sa sa ating spot dahil medyo umuulan pa dito at saka medyo busy pa talaga sa aking trabaho. Ito muna ating kakainin natin. Siguradong mabubungkag naman ang bahag, bagong sinuna dito ni nanay. Ayan. Mm, kain. Mm. Kain talaga, kain. Mm, kain talaga. Mm, yan, ito pa oh. Mm. Napakasarap talaga ito pag, pag itong ulam. Mm, napakasarap talaga. Siguradong mabubungkag na naman to ang iyong bahaw. Mm, kain tayo, kain. Mm, sarap, sarap. Mm. Pasensya na po kasi matagal-tagal na tayo hindi nakapagsama dahil sa sobrang busy ko sa aking trabaho, hindi na tayo nakapag-vlog. So ngayon, uh, itong una nating vlog sa taon na to, sana'y nagustuhan nyo at saka at, at saka kung nagustuhan nyo, ito na ating Sprite at ating sabaw, higupin natin yung sabaw. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo lang, ay comment at comment lang ninyo at saka follow and subscribe. Yan, ito ating uh, naghin, naghulat na yung ating Sprite dahil hindi talaga na baka hindi tayo mahilisan, talagang nag, nagpapal, nagpapalit tayo ng Sprite, baka hindi tayo mahilisan, mahilisan at saka inom tayo. Yan, mm, kain tayo. Mm, mm, kain tayo. Mm. Solo adventure na po ito dahil ako lang mag-isa-isa dito sa bahay. Ah. Yan, ako na po, ako na po ang magbibideo, ako na po ang naggagawa tanan. Yan. Ah, solo, ano, hindi tawag to na solo adventure, ah, solo vlog lang to dito sa bahay, dito sa bahay namin. Yan, oh, higop tayo ng sabaw, napakasarap talaga ang ata. Sarapan talaga ako ng ata ng pugita, ma, ano yan, oh, sa higupin natin yan. Mm. Mm, sarap yan, sarap. Mm.
Mm. Yan, napakasarap talaga. Mm, kain, kain. Napakasarap. Mm. Mm, yan. Hindi talaga masyado mag ano, kung magba-vlog ka, hindi masyado pag hindi maganda kapag wala kang cameraman, pero ako wala akong cameraman na, yan, ako lang mag-isa, kaya sana maintindihan niyo na lang aking na aking ginagawa o aking pagba-vlog, aking pagbibideo. Sana uh, maintindihan niyo. Baka gusto kayong mag-subscribe, libre naman to. Yan, subscribe na kayo at sa pa, i-follow na rin ako sa aking Facebook page. Yan. Yan, mm, kain, kain tayo. Mm. Kain, kain tayo. Mm, sarap. Yan oh. Mm, burot-burot naman na itong kuan diya oh. Burot-burot naman na itong baba diya. Napakasarap talaga. Mm, kain. Mm. Mm. Yan, ito pa, ano, marami pa. Hindi ko talaga ito talaga mauubos dahil ako lang mag-isa. Yan oh, hindi ko talaga yan mauubos. Pero sige lang, uh, uubusin natin yung kanin lang, yung kanin. Yan, ito pa oh. Kain. Mm, napakasarap. Mm, sarap dyan. Mm, sarap. Mm. Yan oh, napakasarap talaga. Kain tayo. Yan. Mm. Salamat po sa, la, sa laging pong nanonood at sa laging uh, walang sawang sumusuporta sa ating uh, ating vlog. Sana andyan kayo palagi. Ingat kayo. Yan, santa, ano, nagtapos na ng kumain, nag nag ano, nag-iipis na ako ng Sprite dahil pangpahilis. Ayan. Mm. Imna natin yan ng Sprite yan. Hanggat dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.